Yan ang problema pag mainit ang ulo mo. Wala na, makakalimutan mo na ang mga isasaalang-alang mo. Ano yon? Yung kinabukasan mo, yung ginhawa mo, pamilya mo, kung may mga anak ka, no? Bakit? Eh, galit ka eh, no? Nakalimutan mo na na meron ka ring dapat na ingatan. Ano yon? Yung sarili mo din. Isipin mo, nakakotse ka, nasagi yung sasakyan mo, may gasgas konti. At dahil doon, no, hinabol mo yung bata na nakamotor. No? Okay lang sana kung hinabol mo, hindi eh. Ginawa mo, talagang sinagasaan mo. Muntikan mo pang magulungan yung paa ng bata, kung titingnan mo. Tapos, no, nung tumumba na yung bata, sakay yung motor, ikaw pa yung akala mo ikaw yung naagrabyado. Nagasgasan lang ang sasakyan mo. Pero ikaw papatay ka ng tao. Ang naging epekto ngayon, ano, ikaw ay tinanggalan ng lisensya. Habang buhay ka nang hindi na makakapagmaneho. Galit na galit sa'yo yung acting ng Department of Transportation. Salbahe ka daw. Pati yung isang babae doon sa video, sabi, salbahe ka. Ibig sabihin nun, simpleng salita, pero ibig sabihin nun, masama ka. No? Hindi kita hinahatulan, dahil hindi naman kita kilala. Pero yan ang epekto ng galit. No? Sabihin na natin walang lisensya yung bata. No? Eh pwede naman managot ang magulang niyan eh. Nasa batas naman yan mga kaketchup. No? Pwede naman yan. Pwede mong kasuhan yung magulang, no? Dahil pinayagan nila ang kanilang anak na magmaneho nang walang lisensya. Minor eh, no? O yan ang problema. Kaso. No? Kasi ako, investigador ako, tinitingnan ko kung anong kasong pwedeng isampa. Para sa akin kasi, frustrated murder po yun mga kaketchup. Hinabol niya at niram niya pa yung sasakyan niya. No? Muntikan niya pang magulungan yung pobreng batang estudyante. Estudyante yan. May pangarap yan, may future pa yan. Eh kung nagulungan mo yan, no? At natuluyan, namatay, ikaw pa ang naging dahilan kaya hindi niya natupad ang kanyang pangarap saka yung mga magulang niya. No? Kaya doon sa ating mga motorista, konting lamig lang, huwag masyadong mainit. O, yun lang naman ang masasabi ko. Pag-ibig.